Uh, magandang umaga mga katanim. Nandito po si Kuya Albert upang meron siyang dalang lata ng ano yun, eh, sitaw. Uh, tignan natin. Uh, tignan po natin. Uh, tignan natin na ano siya. Uh, bubuksan po natin yan para malaman natin kung ilan ba laman yan, Kuya Albert. Pakipaliwanag po.
Ang laman. Ah, is snake uh, uh, ninety-nine percent.
Ah, hindi nakalagay. Oh, sige, ano na lang po natin kung gaano ilang linya, kung ilang linya na.
one hundred. Ah, sige. Wala nakalagay na.
Eh, kaso nasimulan na natin to. Sige, sige.
Ah.
Uh, buksan natin Kuya Albert to, para makita natin yung ano yung
Oh, sige. Eh, basta ito, guys. Ah, wala oh. Oh, wala.
hmm.
Oh, wala. Oh, wala pa.
Hmm.
Oh.
Tatanim po natin yan ngayon. Sitaw naman po sa pagitan ng mga okra. Yan po, sige. Bubuksan po ni Kuya Albert. Hmm. Masugatan ka doon. Ito, iyan mo sa kahoy. Yan, bubuksan na po. Yan po. Hindi pa po. Ang natanim po dito ay okra. Okra pa lang po. Yung galing po sa dati niyang pinagulak ng mga okra. Yan. Po, ah. Dito lang. Masarap abangan nito, Kuya Albert, pag na ano na. Ngayon ay August twenty-nine. twenty-nine. August twenty-nine ba ngayon?
twenty-eight, twenty-nine, thirty na yun.
Ah, sige, mamaya. Tignan natin kung ano ngayon. Basta
Ah, mamaya oh, thirty mamaya.
hindi ko rin alam kung anong date ngayon.
Ah.
Yan. O, dahan-dahan lang ha, baka masugatan ka. Yan, ah, tignan natin naman.
Ito.
Aba, iba rin ang kulay.
Guys.
Dati kulay blue. Yung, ito naman ay kulay.
Oh. Parang brown.
Oh, kulay brown. Sige, sige.
Ah.
Yan, sige.
Okay.
Ilan kada butas ang ilalagay mo po?
Isa ba sa bago, ang itong bagong ah seedling ito ay yung bagong buto na binibili, isa lang kasi bago.
Hmm, ah, okay.
Po, kasi yung kanina, luma na ito, ah, luma na yan yung simula ko, yung isang lata.
Yung una tinanim natin, matagal na yan.
Ah, ito naman bago, malalaman natin ng is, oo.
Hmm. Siguradong tutubo na. Hmm. Yung ano kasi, hindi natin alam kung expired na o hindi na.
Kaya nga, may mga reject pang iba.
Sayang kasi. Yun yung mga natira dati. Sige, sige. Yan po. Mamaya, sabihin mo sa akin kung ilan yung...
Opo. Ah, magsimula na ako dito para sabi ko kung ilang lane na na daanan ito sa isang lata.
Ah, sige po.
Okay.
Yan ha. Sige sir, habang nagtatanim po kayo ay ipatitignan ulit natin yung mga uh, ano dito.
Oh, sige. Oh, bye. Mm, bye. Good morning, sir.
Okay. Yan. Hindi pa tapos yung mga ano dito. Eh, okay. Oh, bayabas.
Yan po, no? Ah, sisimula pong magtanim si Kuya Albert. Ah, siguro hindi pa po tayo marunong mag-edit kaya ah, pag natapos uli si Kuya Albert magtanim sa pangalawang video, yun po namin sasabihin kung nakailang ano siya, ilang linya. Bali ito ay parang nasa kalahati, no? Oh, tama. Nasa bandang kalahati siya ng isang linya. Kasi ang haba po nito ay eh, uh, ano ko na, hakbangin ko lang yung normal na lakad, no? Hanggang sa dulo. Kung ilang step kasi ano to eh. Ito. Ah, dito po tayo, no? Kung ilang hakbang ko ang layo nito mula dito sa bakod at saka sa kabilang bakod, no? Para malaman natin kung gaano po kahaba yung yung ano. Dito tayo sa may walang ano. Ayan, kung gaano kahaba itong ano na to sa pamamagitan po ng hakbang ko. Ako po ay five eight. Yung normal na hakbang ko lang po. Bibilang ko lang ha. one, two, three, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Isa lang po, isang piraso.
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-one, thirty-three, five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, two, forty-three, four, forty-five, forty-six, seven, forty-eight, fifty. O, sakto. fifty na ano, na hakbang po sa akin. Ganyan po kahaba itong ano natin, fifty. Yan. Ito na rin po yung pinaka-exercise natin, magtanim at maglakad. Ito pala ang ginagawa ko, pinapawisan natin tayo. Medyo makulimlim po ang ating kalangitan ngayon. At malamig po ang simoy ng hangin. Malapit na kasi, magbeber na kasi. Kaya masarap po ang hangin. Magsa-September na. Yan. Kuya Albert, mamaya pagkatapos mo mag-ano, ah, interviewin ulit kita kung ilan yung ano, ilang linya ang nano natin kasi dito nagkalahati ka.
Opo. Opo, sir. Opo.
Ah, maraming salamat at ah, magandang umaga po mga katanim.
<laughs> Uh, magandang umaga po mga guys. Uh, everyone, uh, especially to uh, kahit saan, sa Mindanao, Manila, or ano. Ah, sige, nandito po ako. Bye-bye.
Okay. Yan po. Maraming pong salamat. Happy farming mga katanim.